Since hindi tayo makatulog, kwento ako na lang kayo. It's four A M dito sa Dubai. And ang kwento na to ay base sa totoong nangyari sa amin. Na kung saan pangalawang taon pa lang ng pagnenegosyo namin ay sa buong buhay namin na swindler kami. Bibigyan ko muna kayo ng background kung ano yung ginagawa namin. So basically, ginagawa namin is we're doing, uh, wholesale selling, and yung mga pinagbebentahan namin ng mga clients is sila ay nag-order ng mga bulk or wholesale. Tapos yung mga items na yun, it's either ginagamit nila for event or paminsan naman yung mga items na yun ginagamit nila for corporate. So yun yung business namin. And actually, nung two thousand twenty-one, dagsaan yung mga orders na kung saan marami kaming naging kliyente. Yung kliyente namin, nag-email sila sa amin and they requires items. I never expect na ganun kadami yung orderin nila na items. So, parang lumabas is parang greedy, pero hindi naman talaga. Since, uh, we're up to sales and gusto din namin na magkaroon ng benta, so grinab namin yung opportunity na yun. To cut the story short, na-meet nga namin personally yung client namin dito sa Dubai. So basically, nag-usap kami, nag-meeting kami, uh, pinag-usapan namin kung ano yung mga items, ano yung mga materials na kailangan nila, and kailan yung deadline. And napag-usapan na rin namin pala yung advance payment. Close na nga namin yung deal, tuwang-tuwa kami ng partner ko kasi sabi ko sa kanya, eto na yon. Kasi magkakaroon tayo ng sale, magkakaroon tayo ng malaking benta. Basta tuwang-tuwa lang kami and hindi pumasok sa amin or hindi pumasok sa isip namin na magkakaroon kami ng ganong kalaking pera. So parang greedy nga yung nangyari. Pero hindi naman talaga kami greedy nung time na yun. Kasi yun nga, para saan pa kung bakit kami nagnenegosyo, di ba? So makalipas nga yung ilang linggo, hinintay namin yung response ng client and hininga na namin ng advance payment para masimulan na namin yung project. So, in short, nagbayad sila ng advance payment. And tuwang-tuwa kami kasi alam namin na lehitimo yung kliyente. Sa madaling salita, na-close namin yung deal. So lumipas ulit yung ilang linggo, ay natapos na nga namin na ma-purchase, maangkat yung mga items na kailangan ng customer namin. Sobrang saya namin, mas lalo pa kaming natuwa. Kasi yung kliyente, nag-additional pa ng maraming items. Yung client namin, nadagdagan yung order. Kami naman tuwang-tuwa kasi lumalaki nang lumalaki na rin yung kita namin. Pero ito yung catch. Yung kliyente namin hindi na nagbayad ng another advance payment para dun sa items. Or hindi na sila nagbigay ng panibagong advance payment kasi ang pinangako sa amin, babayaran na lang daw nila kapag nakuha na nila lahat yung item.
So kami naman, since bagito pa kami sa business at hindi namin alam na mangyayari to sa amin, nagtiwala kami at hindi namin inakala na masiswindler kami. So lumipas na at papalapit na yung deadline ng client namin para ma-deliver yung lahat ng items na in-order nila. Ang ginawa ko para ma-deliver lang lahat ng mga items na nire-request ng client namin is nangutang ako sa mga kakilala ko. To cut the story short, nabili na namin lahat ng mga products at malapit na nga namin ito ma-deliver sa client namin. Dumating na nga yung araw na kung saan kami magdi-deliver doon sa client. And ito yung nangyari. Pinadeliver sa amin lahat ng products doon sa mismong hotel na pinag-stayan nila. At pagkarating namin doon, sabi sa amin, iwan na lang daw sa labas. So, iniwan namin yung product doon sa labas ng hotel. Umalis na kami kasi sabi ng kliyente, magta-transfer na daw sila ng pera. After namin ma-deliver yung items, yung kliyente namin biglang nag-send ng T T copy or yung tinatawag na bank transfer copy. Laking gulat namin kasi yung customer namin binayaran yung balance payment base doon sa bank transfer copy. So lumipas yung tatlong araw, hinintay namin na pumasok yung pera sa bangko namin, which is hindi naman talaga siya pumasok. Hinintay namin ng isang linggo, dalawang linggo, tatlong linggo, and take note guys ah, yung kliyente namin lumipad na pabalik doon sa bansa nila. Hanggang sa umabot na ng isang buwan, wala kami natanggap na balance payment. So dito ko na naisipan na pumunta sa bangko at tanungin niyo ba kung may papasok ba talagang pera. Sabi nung ahente, tatlong araw lang daw ang bubunuin kapag international transfer. Pero sad to say kasi hindi na namin sila nahabol. And wala kaming kapangyarihan upang puntahan yung bansa na yon para mag-file ng case. Kasi dito daw nangyari yung krimen. At wala kami ibang nagawa kundi maging malungkot na lang. Hanggang sa nagkabaon-baon ako sa utang. Pero syempre hindi tayo nawala ng pag-asa. Mabait pa rin yung kapalaran sa akin kasi hindi nagtapos lahat doon. So, meron pa rin kami mga kliyente at isa-isa ko na nga kinausap yung mga kliyente na yun na kung pwede mag-advance sila ng one hundred percent. So sinimulan ko nga na bayaran lahat ng mga utang na galing doon mismo sa profit namin. So nag-umpisa ulit kami from zero. Hindi masama kung ikaw ay naka-experience sa mga challenges katulad namin. Kasi may mga pagkakataon talaga na babagsak ka and may mga pagkakataon na aangat ka ulit. Ang pinaka-importante dyan ay kailangan mo lang ipagpatuloy. Ipagpatuloy kung ano yung nasimulan. Malay natin sa dulo, nandun pala yung buhay na gusto nating matamasa. At kailangan lang natin ng pagtrabahuan at sasabay natin ng dasal.